P B B Collab two point oh Bro Code Breakdown Joaquin versus Inigo. Disclaimer. Ang content na ito ay para sa entertainment at analysis lamang, hindi ito paninira sa kahit sinong housemate. Ang lahat ay obserbasyon batay sa mga nangyari at sa reaksyon ng publiko sa loob at labas ng P B B house. Sa P B B Collab two point oh, nabasag ang bro code ng sinumbong ni Joaquin ang sinabi ni Inigo tungkol kina Sofia at Leila, pero betrayal ba talaga ito, o tinatawag ng iba na pagiging honest lang? Dito sa Buzz Pinas, pag-uusapan natin ang tunay na intensyon, ang motibo, ang implikasyon, at kung sino ba talaga ang tama o mali sa usapang ito. Sa loob ng bahay ni Kuya, may mga rules na hindi kailangan isulat, pero alam ng lahat, isa na dito ang tinatawag na bro code, at ngayong umiinit ang P B B Collab two point oh, ito ang batas na nabasag ng diretsyong ikinwento ni Joaquin kina Sofia at Leila ang sinabi ni Inigo tungkol sa kanila. Simple lang ang nangyari pero napakalaki ng naging epekto, isang opinion, isang kwento, at isang maling delivery na nagbukas ng pintuan para sa intriga, duda, at sama ng loob. Nang magsalita si Inigo tungkol sa preferences niya, para sa iba, normal banter iyon sa lalaki, hindi daw disrespect, hindi daw pang-iinsulto, pero sa mata ng mga nakarinig, sensitive iyon, at dito nagdesisyon si Joaquin na sabihin sa girls ang buong usapan. Ang tanong, dapat ba niya talagang ginawa iyon? O betrayal yun ng tiwala ng kaibigan? Sa social media, hati ang mundo, may mga nagsasabi na tama si Joaquin, na kung hindi niya papansinin ang sinabi ni Inigo, baka masanay sa ganoong ugali, na kailangan siyang i-call out para hindi maulit. May nagsasabi pa na mabuti na nalaman nina Sofia at Leila kasi para aware sila kung paano sila tinitingnan. Sa grupo nila, si Joaquin ay honest, gentleman, at protector, walang mali, walang paninira, call out lang daw. Pero sa kabilang banda, mas marami ring nagsasabi na mali ang ginawa ni Joaquin. Kung kaibigan mo, dapat kinausap mo privately, hindi mo kinukwento sa mga babae, hindi mo ginagawa munang issue ang dapat sana ay personal guidance, bro code violation daw ito, at hindi maliit na violation, betrayal yan, hindi ka dapat nagkikiss and tell, hindi ka dapat nagbe-betray ng tiwala, at ang mas malala pa, may nagsasabi na sinabihan niya ang mga girls dahil may gusto siya sa isa sa kanila, kaya raw nagselos, kaya raw naglabas ng chika, dahil may sariling interes. Pati ang mga comment online, matitindi, may nagsabi na hindi daw lalaki ang hindi marunong maghawak ng sekreto, meron pang nagsabi na chismoso, merong nagbitaw ng linya na ahas sa gubat, merong nagsabing ginawang mas malaki ang issue para lang makabango sa mga babae, at meron ding nagsabi na hindi lang bro code ang nabreak dito, pati loyalty, pati integrity, pati trust. Pero hindi rin ligtas si Inigo sa kritisismo, sinasabi rin ng iba na masyado siyang presko, jinx, mas mataas tingin sa sarili, mayabang daw, at kung hindi siya natawag out ngayon, baka uulit at uulit. May nagsasabing disrespectful siya, may nagsasabing kung sa kanila sinabi yon, maiinis din sila. Kung ayaw mo sa isang tao, bakit kailangan pang sabihin sa kapwa mo lalaki na para bang joke? Kahit normal sa barkada, hindi normal sa lahat ng tao. Dito nagiging malinaw na ang nangyari ay hindi simpleng paninira, at hindi rin simpleng honesty.
Ito ay clash ng dalawang perspektibo. Si Joaquin, maaaring nag-react based on emotion, protection sa girls. Gusto magmukhang gentleman. Gusto ipakita na hindi siya pumapayag sa disrespect. O gusto lang niyang mag-take advantage ng sitwasyon para sa sarili. Hindi natin alam. Si Inigo naman, baka nagbiro lang, baka hindi niya inisip na may bigat ang salita niya, baka akala niya walang epekto, pero hindi niya nakita ang consequences. Sa loob ng P B B, lahat amplified, maliit na comment nagiging malaking issue, personal talk nagiging betrayal, isang kwento nagiging pang-lifetime na stamp ng tao, at dahil public ang lahat, bawat salita may bigat, bawat kilos may meaning, bawat opinion may backlash. Kung titingnan mo objectively, parehong may mali, at parehong may tama. Si Joaquin, tama sa intention kung protection ang habol, pero mali sa execution. Si Inigo, mali sa careless remark, pero hindi niya deserve ang pagiging center ng gulo. Ang root ay communication, hindi loyalty, hindi character, hindi personality, kundi immaturity. Dalawang bigats, dalawang perspective, isang misunderstanding na lumaki kasi nasa P B B sila. Pero ang tunay na tanong ngayon, makakabalik pa ba ang tiwala? Maibabalik pa ba ang bro code? O ito na ang simula ng tensyon na dadalhin hanggang dulo ng season? Sa P B B Collab two point oh, isang maliit na issue, pwedeng magbago ng buong storyline, at dito sa Buzz Pinas, tutok lang, dahil bawat kisap mata, bawat bulungan, bawat kwento, may pwedeng sumabog.